Ayan guys, kumukulo na siya. Lagyan na natin ng okra. Ayan. Para maluto siya ng lutong-luto. Kasi gusto nila yung bang malambot na malambot. Sa atin, half cook, okay na, masarap ang half cook. Kasi nandun ang vitamins sa half cook na vegetable. Ayan. Ayan na lang po uli. Guys, what's up? Magluluto po ako ngayon ng salunan na isda. Sa atin para siyang sinigang na isda. Yun sa kanila kasi parang may kulay lang. Saka ito, wala tong ganong baharat. Lalagyan natin ng tubig. Ating pakuluan. Yan, konti lang ang tubig. Yan, para pakukuluan natin siya hanggang sa ano yung lasa niya. Ano yung lasa ng ating gagawing salunan na isda. Isda dito sa match. At ayan guys, nagpakulo na rin ako ng upo at saka ng patatas. Yan, pinalambutan ko siya para mabilis siya maluto. Yan. Ayan guys, nagbalat naman ako ng bawang para dikdikin. Lalagyan natin ng bawang ang ating sinigang. Guys, yan yung ating gagawin sinigang. Sinigang na ulo ng isda. Ayan. Ating lulutuin. Kasi malinamnam at masarap. Masarap po yan guys. Ating gagawin ulo ng isda. Ayan. Kasi ang lasa nitong isda nasa yung balat.
Bawang para medyo na ano na yung kamatis. At lagyan natin ng bawang. At pagka ano na, na-absorb na niya yung lasa ng kamatis at saka bawang. At medyo na ano na siya. Kaya lalagyan na natin ang ulo ng isda. Ayan guys, na ano na siya. Lagyan natin ng konting turmeric at meron pang kamatis. At lagyan na rin natin yung onion. Guys, no? Lagyan ng powder na paminta. Lagyan natin saka kumon at saka ng salo. Lagyan natin pahalo-halo. Lagyan na rin natin. Tapos pakuluan lang natin pakuluan hanggang sa lumasa siya. At mamaya, ilalagay na natin ang ulo ng isda. Lagyan na natin siya. Lalagyan na natin itong buko at saka itong sopas. Lagyan na natin siya. Lagyan na rin natin ng sili at saka ng lemon juice. Yan, para mag-blend siya. At pamaya-maya lalagyan na natin ang ulo ng isda. Ayan guys, masarap yan guys, lalo na sa kanin puti.
Gulay. Kung malambot na malambot, para silang naipit.
Ayan guys, nailagay ko na pala ang isda. Hindi ko na videohan kasi ako'y tinawag ng aking mahal na amo. Ayan, nailagay ko na ang isda. Medyo hintayin lang natin kumulo at medyo lumambot. Tapos na at luto na. At titikman natin kung masarap. Masarap niya guys. Lasang-lasa talaga. Ayan, luto na po ang ating sinigang na isda, ulo ng isda.
Sarap.